Mabenta online yung mga tinatawag na mystery parcels o yung mga hindi na-deliver o na-claim na packages mula sa mga online shopping platforms. Marami nga lang ang nababahala dahil ang ilan dyan may address pa ng naunang buyer. Pero babala sa mga tumatangkilik. Ayon mismo sa DTI, labag ito sa batas. Narito ang part 2 ng report ni Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mystery parcels online? Exciting, di ba? Eh nako, bakit unclaimed packages pala? Safe ba ito o labag sa batas? Pag-usapan natin yan. Let's go!
Kaliwa't kanan na ang mga nagbebenta ng tinatawag nilang mystery parcel sa social media o shopping platforms. Parang yung balikbayan box na binili ng isang vlogger na ngayon ay iniimbestigahan na. Sa internet, may nagbebenta by pack o kada sako at kahon.
Meron ding tigpipiso lang kada mystery parcel sa live selling.
At ito raw ay mga unclaimed o returned parcels. Yun nga lang ay makikita sa ilan dito ang waybill o shipping at personal details ng umorder. Kaya ikinabahala ng netizens ang seguridad ng mga mamimili. Ayon sa Consumer Protection Group ng DTI, nakadepende ang legality ng pagbebenta kung saan nanggaling ang mga parcel o packages.
Kung ito ay nakuha sa legal na pamamaraan, halimbawa nabili niya ito sa auction ng Bureau of Customs, siya na ang lehitimong may-ari nitong parcel na to, pwede niya itong ibenta, walang kaso yan under the law kasi siya naman ang owner na noong parcel na yon.
E paano naman kung hindi kanila?
Pero kung halimbawa yung parcel na binebenta niya ay nakaw or halimbawa nakuha siya, pilfered siya mula sa storage ng Bureau of Customs, yung mga hindi pa nare-release, maaaring kasuhan ang nagbebenta at yung bumibili ng parcel mismo under the law, ang tinatawag natin dyan yung Anti-Fencing Act, no? So pwede siyang makasuhan yan, criminal yung penalty sa ganyan.
Sinisilip na rin ng DTI ang freight forwarders, consigners at sellers ng mga mystery parcel o balikbayan boxes. Kung tungkol naman sa parcels tulad ng mga binibenta online, iimbestigahan daw ang terms and conditions kung ang nagbebenta ba nito ay ang lehitimong may-ari ng packages. Sa pamamagitan ng kanilang online monitoring unit, maaaring mahuli at mapatawan ng notice of violation o show cause order ang sinumang lalabag sa anti-fencing law. Para naman sa waybills na nakadikit pa rin sa parcels na binibenta, paalala ng DTI na required mag-comply ang mga consignor, freight forwarder, maging ang kahit na sinong seller sa Data Privacy Act.
So kapag yung ganun-ganun na lang, hinahayaan na lang nila na kung saan man mapunta yung mga detalye na yun na naka-attach dun sa mga na-auction na boxes, maaaring maging violation niya ng Data Privacy Act na merong penalties ranging from 1 to 3 years na pagkakakulong or 500,000 to Million in fines.
Para sa may mga concern na related o katulad nito, maaari kayong magpadala ng mensahe sa DTI para walang magiging biktima ng scam at maging smooth ang bawat checkout. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.